Ginawa natin itong online dahil kailangan protektahan ang data ng senior citizen. Kung online siya, walang ibang kamay na makakahawak, kundi diretso na sa komisyon at protektado. In fact, kailangan i-secure, i-firewall para hindi ma-hack. Yan po yung protection na gusto natin. Now, may mga seniors na binibigyan ng porma. Sana po yung pagtanggap ng porma na yon ay hanggang sa asosasyon lamang at protektahan ni presidente ng asosasyon. At huwag ipamigay sa iba't ibang tao kasi violation yan ng Data Privacy Act. At kung may senior citizen na maghabla dahil ginamit yung pangalan niya sa kung ano-ano mang mga programa at yung mga lahat ng mga pamimigay o anuman, yan po ay violation. At pwedeng yung namimigay ay pwedeng ihabla at pwedeng makasuhan, pwedeng ang kalaboso <laughs> dahil sa violation ng data privacy. So, careful, careful lang. Ang atin lang naman, iniintindi natin si senior citizen na baka hindi marunong mag-online at may sinulat, but kailangan protektahan talaga yan. Walang kahit sinong politiko o ahente o kung sino man ang pwedeng gumamit niyan. Hanggang dapat nga isara yung hunos o cabinet na nilalagyan ng papel. Maski sinong miyembro, hindi dapat mag-open yan. Si secretary lang ng asosasyon ang dapat magtago. Yan po yung rules natin. So maraming <laughs> salamat po sa binigay na panahon paglilinaw sa puntong ito.
Attorney, last question ko lang po. Anong masasabi niyo doon? Parang napansin ko medyo nababagalan ako sa pag-register ng mga kababayan natin senior. Parang walang nakikooperate na mga ano, barangay or other provinces.
Well, actually, may DILG directive, ano? At sabi ng DILG directive, all LGUs must cooperate. Eh, kung walang hindi nag-cooperate, sana tawagin ninyo ang pansin namin para pwede nating masulatan na ikaw po ay hindi nagko-cooperate. Baka pwede namang bilis-bilisan mo yung apak mo para matulungan mo yung seniors. Ganun.
Meron kaming naririnig sa iba-ibang lugar, attorney, na yung like sa narinig namin nung last, merong iba na nag-online registration pero naniningil sila.
Uy, hindi po pwede yan. Kaya nga yung forma natin na pinakita, not for sale talaga.
Opo.
O, so kung maningil ka, paano? Hindi may sale na, kailangan ireklamo yan. Kasi dapat walang paniningil na gagawin.
Opo. Kasi yun yung last namin na narinig sa area ng outside of Manila naman.
Oo, may narinig nga ako, pati ID binibenta, hindi pwede.
O Quezon City. Pero attorney, naimbestigahan na ba ito?
Sa batas nagsabi libre yan. Ha?
Naimbestigahan niyo na po ito patungkol dito?
Eh, ngayon mo lang nga sinabi. Sabihin mo sa akin anong lugar.
Opo. Yeah.
Quezon City po.
Imbestigahan natin.
<laughs> Opo,
Quezon City.
City sa may batasan.
Quezon City.
Oh, di sulat nyo kasi ang laki ng Quezon City. Sulat nyo.
How Oo.
Barangay Commonwealth.
Oh, yung mga ganon.
Barangay Commonwealth, sir.
Yung exact, sino ang... Kasi di ba, kung mag-report tayo nung elementary pa tayo, tinuruan tayo, who, what, when, where, why, how.
How, opo.
Di ba? Isulat natin. Doon narrative form.
How about, attorney, doon sa mga barangay na kinokontra yung online registration kasi ito yung na-experience namin.
Banggitin lang sino ang kumontra para maano natin, mabigyan pansin.
Ah, okay. Oo.
In short, sir, parang pinipigilan po nila yung
O yun na nga.
Oo, pagre-rehistro.
So kailangan banggitin natin sino ang pumipigil para matawag ng pansin.
oo.
Kasi hindi lang tayo dito ang involved eh. Pati si DILG involved din.
Oo.
Eh si DILG, medyo naman masama ang ano nila pagka hindi sila sinunod, di ba?
Opo.
Oo.
Kasi na-encounter namin yan, attorney, napaaway pa kami tapos muntik pa, ipapadampot pa daw kami that time.
Yeah, so at saka itawag nyo sa online kasi pwede natin tawagan yung mga ganong klaseng bumabara, di ba?
Opo.
Mm.
Sir, ano po masasabi niyo sa puspusang ginagawa ni Miss Mahra Tamondong sa online registration?
Nako, sabi ko nga.
Hindi lamang po sa Maynila, umaabot na po sa probinsya. Ano po masasabi niyo ron, sir?
Oo. Sabi ko nga kanina, salamat at Mayor Tribe increase. Kasi kailangan namin ng maraming volunteer.
Yes, sir.
Eh, with Mara around, nakikita, na-inspire yung iba na magbo-volunteer.
Opo.
Eh, dapat tulungan natin lahat ng seniors, mga anak at apo, dapat tumulong. Di ba?
Yes, sir. Sige.
Thank you.
Thank you po.
Well, inuulit-ulit ko lang ha. Ang gusto natin online registration dahil protektado siya. Okay. So, sana po lahat na seniors mag-online register. Na. Kung hindi marunong isang senior na mag-online register, hingin niyan ang tulong ng taong pinagkakatiwalaan niya. Kaya ang banggit natin, anak, apo, kapitbahay na pinagkakatiwalaan. Bakit? Kasi kung wala kang tiwala sa binigyan mo na impormasyon at binenta yung impormasyon na yan, may kasalanan, may krimen na nangyari. So, dahil may violation ng data privacy, yung nakaalam na may violation ng data privacy, pati na yung senior mismo ay dapat magreklamo at ihabla. Iklaro natin yan. Now, may mga areas na talagang hirap, walang signal, etc.
Yung pagsulat sa papel, ay kung hindi na maiwasan, ang hahawak niyan ay yun lang responsableng opisyal ng Senior Citizens Organization. Si kapitan, si konsehal, walang karapatan na hawakan ang papel.
Ayun.
Doon sa opisyal ng asosasyon lamang at hindi lamang nahawakan, dapat nga ilagay sa isang lugar na may kandado at susi, silyado, para hindi kahit sino ang magbabasa.
Selyado.
Again, any violation ng data privacy, may mahahabla. Na kaya sana careful ang mga opisyal ng barangay, munisipyo, lungsod, probinsya sa pag-handle nitong data privacy.
Sir, mensahe niyo na lang po kay
Sir.
May tanong pala si ano, pahabol.
Sir, may pahabol akong tanong. Sa aming barangay, nais namin po sana magkaroon ng baseline data din ng mga senior citizen. Kasi unang-una, marami sa aming mga miyembro na ng senior citizen na hindi nakakasama doon sa tinatawag na so-called ayuda, hindi nakakasama doon sa ilang mga binibigay ng ating pamahalaan.
Oo.
So marami pa rin sa aming senior citizen na gusto pa rin magtrabaho, meron pa mga gustong gawin. So gusto po sana namin gamitin din yung ilang tool ninyo para magkaroon kami ng baseline data. Kasi nais po namin sanang iparehistro sa SEC yung aming organization nang sa gayon makapag-avail po kami ng ilang mga pribilehiyo mula sa ating pamahalaan. Kasi marami pa naman sa aming mga abled citizen, maraming retired but not yet tired.
Yun.
So gusto namin maging ano pa po, bahagi.
Okay. O, una, yung guidelines natin ay nagsabing hindi na kailangan pumunta sa SEC, DOLE, or CDA.
Okay.
Pwedeng i-register nyo sa NCSC yung asosasyon ng mga senior citizen.
Yun.
Kailangan lang may guidelines. Number one, constitutional bylaw. Number two, listahan ng mga opisyal. Number three, listahan ng mga miyembro.
Check.
Number four, nakapag-register na ba kayo online?
Check.
Kasi gusto rin nating malaman. So, with this, gusto nating lahat ng asosasyon sa buong Pilipinas ay mag-improve, mag-develop, magplano, may yung mga budget for the seniors ay may bibigay dahil may mga plano. Now, etong gusto niyong malaman kung sino-sino ang gustong humingi ng tulong at gustong magtrabaho, ang nagiging limitasyon niyan ay yung data privacy.
Opo. Mm.
So, sa data privacy, may tinatawag na data sharing. Pero ang nagde-data sharing ay ang gobyerno lamang. Sa mga bagay na nakafocus si gobyerno.
Ah, okay.
Kunyari, si PSA at si NCSC pwedeng mag-data sharing. Si PhilHealth at si NCSC pwedeng mag-data sharing. Pero importante importante na nagkakaisa yung mga seniors at siyempre mayroon silang mga online registration.
Opo.
Yung asosasyon ng senior ay talagang yun, doon tayo gusto nating mag-improve yan, mag-planning siya, may leadership na magaling.
Yes. Okay. Thank you po. Kasi pinipigilan kami, gawa ng malalaman namin kung sino-sino yung mga patay na na nabibigyan pa ng ano, ng ilang mga benepisyo.
Basic constitutional right yung pag-organisa ninyo eh, di ba?
Kaya nga po. Opo, opo.
Sige, sige.
Pinapasero sa tatlong beses.
Sir, so po, mensahe lamang po sa ating mga barangay chairman, hindi lang dito sa Maynila hanggang sa probinsya, nalalapagan po ni Ms. Mahra Tamondong para po sa online registration ng National Commission of Senior Citizens.
Sana po pagsilbihan ng ating barangay officials ang ating mga senior citizen. Ganun lang.
Yes.
At kung nandoon si Mara at humingi ng tulong, siyempre tulungan nila si Mara. Di ba? <laughs> Sige, thank you.
Thank you, sir.
Thank you so much, sir.